Mabuhol nyo ng ganyan.
Ah!
Sa ulo.
Baba mo. Look!
Meron akong tali. May challenge ako sa kanila. Mayroon akong tali rito. Yan. Kailangan, pag dinampot nyo yan, maibuhol nyo yan ng hindi nyo binibitawan.
Ano?
Kaya, di ba, bawal yung ganun ha. Bawal yung ganun. Diba? Kailangan maibuhol nyo yan na hindi nyo binibitawan kung magkabilang tali, ha?
Ano yun?
Isipin nyo. Pag nagawa nyo, one hundred.
Yun, ikaw muna siyan. Ay, bawal yan, Levi. Balik ganyan daw, Levi.
Bawal yung ganyan.
Oo nga, oo nga, oo nga.
Diba? <laughs> Oh, wala. Kailangan, pag dinampot nyo, hawak nyo na yun. Hindi nyo yung papagpapalit mo yan.
Ano, ano, ano?
Oo, oo, sige, sige, sige. Subukan mo, sige. Nakakita mo, sige, sige.
Ay, hinahanap namin kayo ni Tonton, ah.
Look, bitawan.
<laughs>
Ayan na, ayan na.
Oh, dito kayo sa gitna, ayan. Hmm.
Oo nga, oo nga, lang.
Oh,
Ay!
Ay, alam ko na!
ano na? Ano? Ano?
Ako naman.
Ano, kanina pa nga kayo nag-ano dyan. Dapat yung hindi naman nakakatira.
Ano sa tira? May kita kayo sa anak ko, ba't eh?
Kamay kami naman hindi nakakatira.
Bawal yan, bawal yan.
Oh, sino pa hindi nakakatira?
Kami
Ako kami.
Bawal ah.
ni Gidam.
Oh, siyan.
Kahit anong gawin, basta di na.
Siyan. Oo, basta hindi mo bibitawan yan.
Oo.
Kailangan mabuhol nyo. Kailangan mabuhol nyo ng ganito, akin na.
Nagit na.
Kailangan mabuhol nyo ng ganyan.
Ah, alam ko na.
Ganyan, ha?
Ikaw ako next year. Sige, sige,
Gagawa niya ba? Mm, mm, mm.
Wala na siyan. Wala. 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 Ka na daw.
Ano, kaya? Pag sirit na kayo, papakita ko sa inyo kung paano.
Hindi. Hindi kami, hindi kami sisirit.
Uy, bawal yan!
Oh, huwag yan. Bola bibitawan dom.
Bawal bibitawan. Kailangan pagdampot nyo.
Wait lang.
Ay, dyan, ay, dyan.
Ay, wala.
Ganyan na.
Bawal. Kailangan din yung bibitawan.
Yeah, yeah, yeah. Bitawan mo. Ay, alam ko na. Ano? Ay, alam ko na.
Ay, ano ko lang yan. Baka, oh, yun.
one hundred din yan.
one hundred lang yan.
Gulo.
Putulin natin kamay mo.
Sa ulo.
Baba mo. Look!
Uh.
Ay.
Uh, sige.
Ano yan? Ano yan? Ano yan? Wala na, bigay mo na sa iba.
Wala na.
Huwag na ipilit.
Last, last.
Bawal.
Bawal. Hindi, lagay natin sa akin.
Ah, sirit na, sirit na tayo.
Sirit na lang tayo. Ah, sirit na.
Sirit na, sirit na.
Sige, sirit na, Kuya Mike.
Sirit na.
So,
Ano pa tama nagawa namin yun eh. Bibigyan mo na.
oh, linis.
Sirit na kaya, Mike.
Sirit na. Ganito yan, oh.
Iba naman laro, hero yan.
Baka nagpakahirap pa tayo.
Ganyan yan.
Mm.
Diba? Tapos, ganun mo na yung kamay mo. Akin na isa.
Ah!
Tara, hawak mo na.
Oo.
Wow.
Ah!
Ah! <laughs> Ayun, simple-simple lang, oh. Nga eh. Baka di siya mapaniwala, eh. Oh, ayan, oh.
Ah!
So, mali pa rin.
Kasi ganyan yan, oo. Ako muna, sige.
Oh.
Nagawa nga, oo.
Diba?
Okay, tapos.
Oh, nabilib, nabilib.
Okay, Mike, panalo na kayo ito, Kuya Mike. Wala na, serious na kayo eh.
Wala na, okay na.
Ilagay mo na.
Sige mo. Oh, baka hindi kayo makapaniwala eh. Oh, di ba na ball?
Hey. Iba na, iba naman, iba naman, iba
Yung may isa naman, dyan na.
Okay, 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 tama na.
naman, iba naman.
Okay na.
Guys, tapos na kami.
Sandaan.
Guys, di namin nagawa.
Ayan, ayan.
Guys, di namin nagawa. Nagawa, talo kami.
Yun, hindi nila nagawa yung challenge ko, sayang. five hundred pa naman bibigay ko nun.
So,
<laughs>